Hi everyone! It's me again, Missus G. Today is another day and another mini vlog! Woo! Ang aking anak na malasure sa kanyang ginagawa, akala mo naman matanda na, nagwi-whistle-whistle pa. For today's vlog, samahan niyo na naman kami sa aming kaganapan. Pagkagising ko ng umaga, inayos ko muna yung mga hinugasan ko kagabi. At dahil nga gising na rin yung mga anak ko, ngayon naman ay pinagligpit ko siya ng mga hinigaan namin. Para naman matuto siya sa mga gawaing bahay, kaya ayan, paunti-unti natin silang turuan. Nagluto na nga lang din ako ng breakfast namin na hotdog. Meron pa naman kasing natira kagabi na adobo, yun na lang yung idadagdag namin na ulam namin ngayon. Pagkatapos ko nga magluto, kinuha ko muna lahat ng mga uniform ng aking anak dahil nga malapit na yung pasukan. Siyempre, kailangan labahan na natin yung mga uniform nila dahil matagal nang naka-stack sa room nila. Napakalaking tulong talaga yung washing na ito. Alam nyo ba, pagkasalang mo kasi, aantayin mo na lang siya na isampay. And then, marami ka pang magagawa dahil habang naglalaba siya, makakapaglinis ka pa ng bahay, tapos makakapagwalis ka pa sa bakuran ninyo, makakapagluto ka pa ng pagkain ninyo, tapos marami ka pang magagawa sa loob ng inyong bahay. At dahil nga sa araw-araw na pag-ulan niya ay dumarami na rin yung tumutubong damo dito sa may bakuran namin. Dito nga sa may mga tinaniman namin ng mga talong at mga okra alukbati ay hindi ko na makita kasi nga sa sobrang taas na ng damo. Yung araw-araw na pag-ulan niya, kabilis lang talaga dumami yung damo ngayon. Tapos itong halaman ko na ito, nagtataka ako bakit nauubos yung dahon niya. Yun pala, kinain niya lahat. Tapos ayan, namatay siya. Ang ganda ng tanawin dito sa may likuran namin, no? Green na green talaga lahat yung mga dahon. At habang nanonood nga ng Minecraft yung mga anak ko, ay sinulit ko naman maglinis ng bahay. Dahil nga kapag hindi sila nakanood ng T V ay talagang kukulitin talaga nila ako. Hindi na naman matutuloy yung paglilinis ko dito sa bahay. Bakit kaya no, kahit araw-araw ko naman nagwawalis at naglilinis sa bahay, araw-araw ding may mga alikabok or anything na kung ano-anong mga dumi. Saan kaya nanggagaling yan? Inayos ko na din pala itong mga bag ko. Nasasayangan nga ako sa mga bag na to kasi hindi ko sila madalas gamitin. Dahil nga syempre, housewife lang tayo, eh nagagamit ko lang talaga yan kapag may pinupuntahan ako. Nagpunas na nga lang din ako dito sa may kwarto namin dahil nga medyo maalikabok na at kahit naman nakasarado lagi yung bintana namin ay talaga namang hindi mo maiiwasan pumasok pa rin yung mga alikabok. Kaya ayan, dapat araw-araw or every other day, dapat pinupunasan talaga sila para hindi maipon yung mga alikabok. At habang inaantay ko nga matapos yung labahin ko, syempre sinulit ko na talaga yung paglilinis dito sa bahay.
At dahil nga tapos na yung labahin ko, eto, nasampay ko na siya at meron pang second batch na isasalang ko. At dahil tanghalian nga na naman, eto, nag-prepare lang ako ng aking lulutuin. Ngayong tanghalian namin ay nilagang baboy. Nag-ready lang ako ng sibuyas, bawang at kamatis. And eto na nga, igigisa na natin yung baboy. After natin igisa at antayin lang natin siya magmanti-mantika, dun lang tayo maglalagay ng tubig. Tapos aantayin lang natin siyang kumulo ng kumulo hanggang sa lumambot yung baboy. Kapag lumambot na nga yung baboy at napakuluan na natin ng husto, ilalagay naman natin ngayon yung repolyo at yung pechay na kanyang sahog. At habang inaantay nga natin na lumambot at maluto yung nilaga, naku, Diyos ko, napakalakas ng ulan. At dahil eto na nga, paluto na siya, pwede na tayong kumain ng lunch. Ganito din ba kayo kumain ng nilagang baboy? Meron kayong sausawan na patis tsaka kalamansi? Try nyo, napakasarap niyan. Kain po tayo! O siya, hanggang dito na lang muna. Sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like and share my video. Thank you for watching. Bye-bye!